Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga side effect o mga masamang effect sa paggamit po ng oxytocin. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa ating ginagamit na pangpahilab na oxytocin. Ang oxytocin po mga kaibigan, ito po ay ating ginagamit sa ating mga inahing baboy kapag nanganak na pero matagal po yung interval ng kanyang panganganak. Yung iba po, ang kanila pong unang itinuturok po doon po sa kanilang mga inahing baboy ay yung Lutalyse. Yan po yung unang tinuturok nila. Pagkabigay po na ng Lutalyse mga kaibigan at saka mayroon na pong biik na lumalabas sa ating inahing baboy, nagpa-follow up na po sila ng oxytocin. Dito po sa ating backyard po mga kaibigan, ako po ay gumagamit ng oxytocin kapag medyo malapit na pong mag-overdue yung aking mga inahing baboy o kaya kapag matagal po yung interval ng mga biik sa paglabas ng puwerta ng ating mga inahing baboy. Ang normal kasi na interval ng ating mga biik na ilalabas po sa puwerta ng ating inahing baboy ay nasa 10 to 15 minutes lang per biik. Yan lang po yung ating allowable na hahantayin. Pero kapag mataas na po dyan mga kaibigan, aabot na po ng 30 minutes, 40 minutes, 1 hour, mayroon pong tendency na yung mga biik sa loob po nating inahing baboy ay mamamatay po sila. Kasi po mauubusan po sila ng oxygen. Lalo na kapag sila po ay naka-line up na po doon po sa passageway ng ating inahing baboy. Pero hindi sila makalabas kasi hindi po nagkukontract yung kanilang uterus. Para atin pong mapadali yung paglabas ng biik na naka-line up na po doon po sa birthway ng ating inahing baboy, tayo po ay magtuturok ng oxytocin. Nang sa ganon, magkaroon ng uterine contraction para maitulak yung mga biik po palabas. Yan po yung purpose sa pagturok po natin ng oxytocin. Then ang isa pong purpose sa pagturok po ng oxytocin po mga kaibigan ay para po ma-stop o mapahinto po natin yung mga pagbibleeding natin mga inahing baboy, yung mga baboy pong matagal po nagkukontract yung kanilang uterus. Pamamagitan po ng pagturok ng oxytocin, nagkukontract yung uterus, kaya hindi na po magkakaroon ng bleeding yung mga inahing baboy natin. Sabi ko po sa mga previous vlog ko po mga kaibigan na dapat tayo magtuturok ng oxytocin kapag meron na pong nakalabas na isang biik o dalawang biik. Tama po yan mga kaibigan. Yan po talaga ang tamang pagtuturok ng oxytocin. Dapat mayroon ng biik na makalabas. Pero kapag malapit na po tayo sa overdue, 120 days pataas at hindi pa rin nagpapakita ng sign of labor yung ating inahing baboy, ako po ay hindi na po nag-iintay na lalabas pa yung isang biik. Case to case basis yan. Kaya ang akin pong gagawin ay ako po'y susugal. Tuturukan ko na po yan ng oxytocin. Kahit na magkaroon ng side effects sa inahing baboy, basta mailabas niya lang yung kanyang mga biik. Yan po kapag nasa borderline ng overdue talaga. Case to case basis yan po. Pero depende pa yan sa inyong mga kaibigan kung susundin nyo. Pwede rin kayo magturok ng Lutalyse kapag malapit na po mag-overdue. So, kung ano pong available sa lugar nyo mga kaibigan, Lutalyse or oxytocin, yan po inyong gagamitin. Pero kapag nasa 114 days pa lang, 115 days, 116, 117, 118, huwag nyo munang pursahing mag-labor yung mga inahing baboy nyo. Kasi po, nasa normal days pa lang po yung tiyan ng inyong mga inahing baboy. Yan po ay kukusang magli-labor. Huwag nyo munang pwersahin. Pero kapag sa mga panahon na iyan, siya ay nanganak na, pero matagal yung kanyang interval sa paglabas ng mga biik, yan, pwede po kayong magturok ng oxytocin o kay Lutalyse sa inyong mga inahing baboy po mga kaibigan. Atin pong pag-uusapan yung side effect o masamang effect po ng oxytocin sa ating mga inahing baboy. Kasi marami pong nagsasabi na sila daw ay nagtuturok ng oxytocin sa kanilang mga inahing baboy, pero hindi raw nanganak, hindi daw nahinto yung pagbibleeding. Marami pong mga ganun pong mga kaibigan aking mga nababasa sa aking mga comment section tungkol po sa pagturok na ng oxytocin na walang reaksyon po sa kanilang mga inahing baboy. Para po madali po yung epekto ng oxytocin sa mga inahing baboy po mga kaibigan, kayo po'y magturok po doon mismo sa gilid ng puwerta ng inyong inahing baboy. Doon po kayo magturok ng 2 to 3 ml ng oxytocin. Ang gamitin nyo po ay 3 ml syringe na mayroong 1 inch na karayom. Doon nyo po iturok doon po sa gilid ng puwerta ng mga inahing baboy. Kasi marami pong mga nerve endings doon, kaya mas madali pong ma-absorb yung gamot. Minsan naman sa liig tayo nagtuturok, pero meron po medyo katagalan. Kasi po, hindi po karamihan yung ugat sa leeg. Ang importante, dito po sa gilid ng puwerta, maraming ugat, mas madaling ma-absorb ng katawan. Ang side effect po ng oxytocin po mga kaibigan sa ating mga inahing baboy ay unang-una, yung pinakauna talaga, ay bleeding. Kasi po, ito po ay dahil po sa uterine relaxation o nagre-relax na po yung kanyang uterus. Ibig sabihin po na nag-relax po yung uterus mga kaibigan ay hindi na po siya nagko-contract. Kapag hindi po siya nagko-contract, hihinto na po yung paglabas ng mga biik. And then, kapag nakalabas na po yung mga biik, yung placenta naman po ang hindi nakalabas, yan po ay magkukos ng bleeding. Kasi yung uterus niya ay hindi na po nagko-contract. Nag-relax lang po yung kanyang uterus. Kasi napasubrahan siguro ng pagturok ng oxytocin. Ang tamang dosage po sa pagturok ng oxytocin ay 2 ml to 3 ml. Kapag yung baboy nyo po ay medyo may kalakihan, kayo po ay magbibigay ng 3 ml.
Pero yung baboy nyo po ay nasa 200 kilos pababa, kayo po ay magbigay ng 2 ml ng oxytocin. And then, yung span of time kung kailan po kayo magfa-follow up ng turok, basahin nyo sa label. Kasi, yung interval ng pagturok ng Lutalyse at saka interval ng pagturok ng oxytocin ay hindi po pareho. Dapat sundin nyo yung label ng gamot para hindi po kayo magkakaroon ng oxytocin side effect. Mahirap po, mga kaibigan, kapag tayo po ay nakaranas ng side effect ng oxytocin kasi habang nanganganak yung ating inahing baboy, hihinto na po yan sa panganganak. Hindi na po yan tatapusin yung kanyang panganganak kasi po hindi na po magkukontract yung kanyang uterus. So, paano na yung mga ibang biik sa loob ng kanyang tiyan? Mahihirapan po tayong palabasin yon. Kapag nakalabas na po yung biik, pero nag-relax po yung kanyang uterus kasi po na-overdose sa oxytocin, hindi naman po yun magkukontract. Hindi na po magkukonstrict. Kaya yung placenta sa loob ay mahirap po nating ipalabas. So ngayon, mag-aantay pa tayo kung ilang oras bago po mawawala yung side effect ng oxytocin para magkukontract naman uli yung kanyang uterus. So kapag may biik sa loob, mamamatay talaga kasi po matagal pong mailabas. Kapag nakalabas na po yung biik, yung placenta o yung inunan po na nasa loob, magkakaroon ng bleeding kasi hindi po nakalabas yung mga placenta. So, yan po inyong tandaan. Sa paggamit ng oxytocin, dapat tamang dosage lang po at saka tamang interval ng gamot kung kailan po ituturok para hindi po nyo maranasan yung mga side effect ng oxytocin kagaya po ng pagdurugo ng ating mga inahing baboy po, mga kaibigan. And then, yung ibang biik po ay hindi makalabas, yung placenta o inunan po ay hindi makalabas dahil po nag-relax po yung kanyang uterus. Yan po yung pinakadelikadong reaksyon o side effect doon po sa ating mga alagang inahing baboy po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa mga side effect o mga masamang epekto sa paggamit po ng oxytocin po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.